Assalamualaikum mga gorgeous! Lumabas nga pala muna ang mga vampira na walang pira. Nag-aya kasi ang daddy na ipapasyal daw niya ang bebe. Ito yung promise niya sa kanya na kapag once na nag-off siya, ipapasyal niya daw kami sa park o sa playhouse. So pupunta kami sa malapit na park dito sa amin. So pagdating namin, sarado. For general cleaning daw at saka renovation. Kaya naghanap kami ng ibang park na mas, mas malapit to ilang kanto lang sa bahay. So habang naglalaro siya, ito nagkakape naman ako. Pagkatapos nga pala namin mag-snacks at konting kwentuhan ng aking di, nakipaglaro na kami kay Bebe. Nagyaya na si Dina magsha-shopping daw kami at ito ang convo nila.
My Bible of shopping Bible.
I will buy you two new toys. Okay, baby?
Yeah. Okay, Daddy.
Let's go. Shopping. I will buy you new sandals.
Yeah.
Happy?
Happy, Daddy.
At pati si Inday ay hindi magkaundamayaw sa anong mga bibilhin. At walang paglagyan ng kasiyahan. O siya, hanggang dito na lang muna at maglilibot-libot pa ang mga person. Update ko na lang ulit kayo kapag sinipag ako mag-vlog. Azakala sinaka!
Thank you for watching. Mwah!